Yo, what's up mga kamister? So, maaga tayo nagising mga kamister or <laughs> hindi po tayo nakatulog. Exciting tong araw na to ngayon mga kamister. So, mamaya abangan nyo sa vlog kung bakit exciting tong araw ngayon mga kamister. So, let's go. Mag-prepare muna tayo.
Feel me.
So, OBR muna tayo ngayon mga kamister. Pupunta po kasi tayo ng na Honda Palo para kunin yung bagong motor natin. Honda Click 160. So, pahatid tayo sa kapatid ko. Let's go! Ayan, nasa Honda Palo na po tayo mga kamister. So, let's go. Pasok na po tayo para ma-release na yung motor natin. For release?
Ang schedule niya na, sir?
Yes po. Opo. Kan Almar.
Sige, mapa-fill up la anay kadi kan ma'am. Tas makuha Ay.
May ballpen. Ma'am, excuse. Ito nga, iya discount nga 2.5, ano ito? For...
Installment kita, sir.
Oo.
So, bali mabal mo ito niya, ma-plus sa down payment para ma-less na.
Ay, di iban niya, ito nga discount nga.
Diri, ipa-plus
Ay, ipa-plus didto ha total, ano? Ah, okay.
So, for example, an iya ito down payment.
Oh, wait, Kuya Mark.
10,000 ano nga to, sir? Ano?
2.5. 2,500. Ay, niya gaano, down payment or han?
Adi ba daw? Ano ya down payment? 10,000.
10,000, oo.
Ta kay kan may naman niya discount na 2.5.
2.5.
So, plus ito niya. So, bali, 12,500.
500. Ito iya down payment. Oh, ipa-plus nga niya, diri iya discount.
Ah, diri. Para ma-less na niya, ma'am.
Ah, okay. Gets ko.
Pero ang imo ako nga ibabayad
Unit, Click 160.
Okay. Ano yung mga inclusion? May helmet?
Helmet, sir.
Ano pa? Full tank?
Opo. Oo, sir. Full tank ko ini yan, kuan. 5 liters.
So, bali may discount sila mga kamister na 2,500. Pero itong 2,500, idadagdag lang po siya doon sa down payment. So, for example, ito 10,000 yung down payment. So, plus 2,500, bali yung total na down payment mo is 12,500 para bali bababa pa yung monthly mo. Pero babayaran mo 10,000. So, may free ano na rin po sila, full tank gasoline at saka helmet, half face helmet. At saka ito na rin po yung unit na ibibigay. Ayan, so siguro check na lang natin kung walang mga gasgas. So ayan, paperworks muna tayo mga kamister. Marami tayong pipirmahan ng mga papeles. So let's go! Ay, shout out.
Ako, shout out, Mr.MotoMalz.
<laughs> PCRC, shout out. <laughs> Click lagi up kita.
Click 160 na naman.
Alright, so ayan mga kamister, so for checking na po yung motor natin. So chine-check kung gumagana lahat, from brake lights to headlights, high beam, yung turn signals natin, yung left and right, and then yung horn, lahat-lahat mga kamister, tapos pinandar. Chinek kung running condition po siya at walang mga factory defect or damage. Alright, so let's go. Sinet na rin din po dito yung oras at saka yung next change oil po natin. So first 500 kilometers mga kamister yung first change oil natin. So let's go! Let's go! Bayaran na natin mga kamister para makauwi po tayo agad. Excited na ako. <laughs> Ayan na, binigay na sa atin yung susi mga kamister. Hawak-hawak na natin yung susi. Let's go!
Yo, what's up mga kamister? So alright, so na-release na po natin yung bagong bili nating motor mga kamister. So shout out to Honda Palo. Tapos shout out kay Alex sa mechanic ng Honda Palo at saka kay Sir GP na nag-process ng application natin dito sa ano na para mabili natin tong Honda Click 160 natin mga kamister. So ayan, this is it mga kamister. May bagong motor na naman po tayo. So abangan nyo yung mga vlog po natin, review ng Honda Click 160, tsaka lahat-lahat mga upgrade, paano palakasin yung Honda Click 160 at saka marami pang iba mga kamister. So let's go, pasilip ko sa inyo mga kamister yung motor. Alright, so ayan na mga kamister. So abangan nyo yung mga vlog natin mga kamister. Kita kits! Alright mga kamister, so paalis na tayo ngayon dito sa Honda Palo. So maraming maraming salamat. Iuuwi na natin si Honda Click 160 mga kamister. Alright! Woohoo! Sir, thank you. Alright, so maraming maraming salamat Lord sa blessings. Thank you. Nakakapanibago mga kamister, napaka-smooth. Talagang brand new. <laughs> Napaka-smooth, walang ingay. Wala lang. Bali 2 kilometers pa lang yung tinakbo natin mga kamister. Sisingit-singit agad natin to mga kamister.
Oh, sarap i-banking mga kamister. Ito yung advantage ng mas malaki yung gulong, yung sukat ng gulong ng Honda Click 160 kasi medyo oversize po siya compare po dun sa ano. Oh, ay lanay, nagre-review naman ako ano, ay lanay. So di muna ako magre-review mga kamister, abangan nyo na lang sa next vlog yung review natin dito. So ayan, pasilip lang muna mga kamister.